Welcome back sa panibagong vlog mga boss. Ayan, so on the way na naman tayo, papasok sa trabaho guys. Ayan, si kuya nagbabike oh. Nagbebenta ng sampagita. Ayan, so welcome back sa ating YouTube channel mga boss. Ayan, so mayroon ulit akong napanood guys. Ayan, gusto ko lang i... Ito, sinishare ko lang para alam, no? Kagaya ni Colonel Bosita, sinishare niya yung mga dapat malaman ng mga riders, no? Sa atin naman ay pinapalawig din natin at sinishare sa iba. Ayan, hindi naman uh, mga ano lang naman to, mga konting video lang naman na patunay na talagang bawal, no? Hindi dapat gawin ng mga enforcer, no? Ayan, para matuto din tayong mga rider na kung ano yung tama. Ayan guys. <clears throat> Kasi dito nakakakuha tayo ng ano eh, ng aral. Nakakuha tayo ng idea. Bakit ka hinuli, bakit ka ganito, bakit ganyan, ganyan, ganyan. Ayan. So, ito guys yung napanood natin, no? Sa vlog ni Colonel Bosita. Shout out sa Colonel mga boss. Ayan. So, ito yun guys.
Brother, improvised plate, no?
Ayan.
Director, improvised plate.
Yes, sir. Yes, sir.
Tinikitan si tricycle driver, failed to attach license plate.
Yes, sir.
Pina-verify ko na, wala pang na-isyong plaka ang L T O.
Sa Marikina, tricycle ka po?
Opo, sir.
Sabi mo kasi, meron na yung ano, yung license mo, ay yung plaka mo.
Opo. Ang tanong niyo po sa akin, ganito yung...
Brother, uh, ito naman walang personal issue, no? Naka-video tayo para malaman ng ibang enforcers, Director, at malaman ng ibang motorista, ano ba yung pinag-uusapan ng mga to? Okay. Kumontra ka na lang, brother, ano, kung mali. Nahuli mo siya, failure to attach license plate. Nag-verify kami sa L T O, wala pang na-issue.
Sinabi po kasi niya na may na-issue na po.
Hindi, ganito. Kasi, Director, amenable siya, sinabi niya na yung plaka na issue na kasi hindi niya na ma-, ma-, ma-identify yung license plate ng L T O at yung temporary plate. Kasi yung license, yung plate na nasa iyo, mukhang tunay eh.
Ito lang po, sir.
Akala mo, ito yung hindi niya naikabit.
Yan po.
Ay, hindi po yan.
O yun, Director, hindi niya ito naikabit. Kasi nakita mo yung picture. Mm-hmm. Ang pagkaintindi ni tricycle driver, ito, issue ng L T O, pero hindi ano.
Hindi po yan.
Yon. Kaya brother, tama ka. Sinabi niya, hindi niya naikabit. Okay. Ito yan.
Ngayon, ang pumunta ko dito, Director, kasi na-verify natin, wala pa talagang na-issue plaka. So, pagka sinuri natin, Director, with all due respect, wala siyang violation kasi wala pang na-issue na uh, plaka ang L T O.
Ang napanood natin na video guys ay si Manong tricycle driver hinuli ng enforcer dahil hindi nilagay yung kanyang plate number. Ayan, plate number. Ayan, so hindi nilagay yung plate number guys. Ayan, malamang bago tong motor niya kasi ano pa eh, wala pang plaka, no guys? Wala pang plaka yung motor niya. Ayan, so hinuli siya ngayon ng enforcer. So ano ba yung pagkahuli niya? Ano, fail to attach uh, plate number. Ayan, so to the point na lang tayo. Hindi niya nilagay yung plate number niya sa kanyang motor. Ayan, so nakita ng enforcer, hinuli guys. <clears throat> Hinuli siya. Ayan. Pero may si Manong, may dala-dala siyang ano, parang pinaka-improvise. Ayan, hindi niya lang kasi kinabit. Siguro ang pagkakaintindi ni Manong doon nga sa video, ang pagkakaintindi niya yung dapat nilalagay yung improvise. Ayan. Kaya yun, hinuli ng enforcer dahil nga hindi niya nilagay yung kanyang plate number. So nagreklamo ngayon tong si rider kay Colonel Bosita. Ayan, siguro yung mga nitis, yung mga kaibigan niya, hindi naman siguro magdadirect tong si tricycle driver, di ba? <clears throat> Ayan. Or kamag-anak. So ngayon, pinuntahan ni Colonel Bosita sa mismong Marikina daw ito eh. Marikina. So panoorin niyo yung buong video guys kay Colonel. Ayan, kay Colonel Bosita. Para ma ano, malaman niyo lahat ng details. Kasi ako, uh, to the point na lang, no? So dapat pala ang ginagawa ng mga enforcer pag mga ganitong walang plate number, hindi agad-agad huhuli, manghuhuli guys. Ayan. Kasi uh, lalo na pag uh, failed to attach plate number. Lalo tricycle pa naman yun, hindi naman lumalayo, isang rota lang yon, no guys? Lalo pag tricycle, di ba? Ano lang, per toda, rota rota, kung anong rota mo, doon ka lang umikot-ikot. Hindi naman nasa Marikina ka, pupunta ng Quezon City, hindi naman ganun guys. Ayan. So ang dapat palang gawin ng enforcer bago huliin, i Uh, <clears throat> i-verify niya muna. So dapat meron silang ano, meron silang gadget na kung wala kang plate number tapos hinuli ka, dapat ma-verify nila kung may may in-issue na si L T O na plate number o wala pa guys. Ayan. So ang system kasi ang ginagawa nila, pag nakita ko, oh, walang plate number to, huliin ko na. Ganun kasi ang madalas ginagawa eh. Wala nang ano-ano, hindi ka naman makapagreklamo kasi nga alam mo naman, no? Alam mo <laughs> naman, pag nagreklamo kasi, pag hinuli ka, nagreklamo ka, uh, ang daming ilalagay na violation, di ba? Lalagyan ka nila, tatapalan ka nila ng mga violation, no? Arrogant, mga ganito ganyan, questionable, di ba? So hindi tayo napagreklamo agad-agad. Sasabihin nila, pag magreklamo ka naman, sa ano ka na lang magreklamo? Hmm, di ba? Eh, nat eh natikitan na eh, makapagreklamo ka pa, di ba? <laughs> So ayan guys, ayan. So aral dito guys, ay wag natin wag tayo agad-agad magpapatiket kung sakali. Pag mga ganun ng violation na, ayan. Kasi may ano naman sila eh, may may memo naman eh na ganito ganyan, na galing yata sa L T O. Alam ko galing sa L T O na kailangan i-verify muna. Or hindi naman kasalanan ng rider kung walang plate number na nakalagay, di ba? Kasi kasalanan ng L T O yun eh. Bayad na yung motor. Minsan nga bayad na yung motor, wala pang plaka, di ba? Nakakaasar. Ayan. So yun guys, no? Siguro, um, kum pag hinuli ka ng ganito, kumonsulta ka kung may mga kilala kang ganito ganyan na bakit na legal ba yung paghuli sa'yo na walang nakalagay na plate number guys, diba? Ayan. So minsan kasi ang gagawin din naman, maglagay na lang tayo ng ano, ng <coughs> ng ang tawag doon, yung nilalagay na ano, na temporary plate na yung magsisip yung one three oh three, mga ganon. Kasi minsan nilalagay naman talaga yon. Pag brand new, nilalagyan. Pero si Manong ko siguro wala na, naluma na. Ayan, napunit na, wala na nakalagay. Ayan, so napabayaan na rin siguro. Kaya yun, hindi niya nailagay. So meron siya pinakitang ano, improvise. Ayan, so minsan kasi yung pag ilagay mo yung improvise na plate number, yung ano na, talagang plaka mo, bawal pa eh. Yung iba sinasabi, kumuha ka ng ano, ng permit to, yung permit na paglalagay nun, clearance, para maka makagamit ka ng ano, improvised plate, di ba? Ang daming <laughs> ang daming nire-required. Ayan. So panoorin na lang yung buong video guys, tungkol dito sa usapan nila, no? Ayan. So yun lang.